Maliit talaga ang mundo ng ating mga O F W at mga Pilipino saan man sila naroroon. Siyempre, pagdating sa pagseserbisyo at kakaibang serbisyo sa mga panahong ito, ito naman po ang aming pagkukwentuhan ng ating partner dito sa Bantay O C W. Ako po si Susan Kay.
Do you have a gambling problem? To know more about PAGCOR's Responsible Gaming Program, including its Player Exclusion Program, visit w w w dot pagcor dot p h slash regulatory slash responsible dot p h. A message of concern from the Philippine Amusement and Gaming Corporation.
At nagbabalik ang ating partner sa public service, ang ating former O W A Administrator, Doctor Carmelita Dimzon. Doc, welcome back!
Thank you, Susan. Nandito na naman ako uli.
Ay, hindi uli. Kasi lagi talaga tayo magkakasama, Doc. Ang author ng librong O F W Achievers, Stories That Inspire.
Bye.
Kaya naman may kasama po kami ngayon. Mula pa sila sa Singapore pero mga negosyante dito sa Pilipinas, si Chef Rue Ribon. Chef!
Hi, good afternoon. Thank you for inviting us.
Siyempre mula pa rin sa Maker and Made at galing po na Singapore sa F and B, si Elaine Figueroa. Elaine, welcome back.
Thank you po. Thank you for having us.
Ma'am, kasama sila sa na-feature dito, ah.
Oh yes, isa yan sa mga stars ng <laughs> libro.
Si Mama Star.
Maker and Made. Paano naman nagtagpo ang inyong mga landas?
Yung sister ko kasi, nagbabasa siya ng, ano, I think online. And then, nabasa niya na isang story about Maker and Made na ang pag-aari ng former O F W.
Oh, wow.
So sabi niya, alam mo itong restaurant malapit sa atin, ang may-ari mga O F W. Talaga, sabi ko, sige, bisitahin natin. Siyempre, pag O F W, alam naman, malapit sa puso natin. So sabi ko, sige, one Sunday, punta kami doon sa Maker and Made.
Okay.
Fortunately, it's just across our street. So nagpunta kami and then I met these two ladies. So sabi ko, kilala ko. So sabi ko, di kwento-kwento ganon. Then sabi ko, you know what, I'm writing a book. Pwede ko ba kayo maimbita maging one of the subjects? O syempre naman, yes sila, di pwedeng hindi sila mag-yes. <laughs> So, yun. And then bumalik ako in interview ko sila.
Hmm.
And I really was very fascinated with their story. Kaya ayan, naging parte sila ng ating libro.
Actually, yung storya, kwento ng ating mga O F W, tawag ko nga dyan, mga extraordinary stories ng mga ordinary individuals.
Yes.
Diba?
Uh,
Ang ating magigiting bayaning mga overseas Filipino workers. Ay, anong first encounter nyo naman kay uh, Doctor Dimzon? Ano naman yung feel? Ikaw, Elaine?
Um, it feels like, you know, you have a person who understands kung saan po kayo nanggaling.
Uh-huh.
Kasi iba po yung tao nakakaintindi na, ay, O F W sila, ito yung mga pinagdaanan nila sa ibang bansa.
Kampante kaagad po kayo, komportable kaagad.
Ganun ka rin?
Yes, so parang kasi she connects uh, us from from our family, parang gano'n na in different ano na eh, different countries na yung napuntahan niya and nakita na niya at nalaman na niya lahat ng kwento ng
Sure.
Mm-hmm.
isang O F W. So it's an honor for us to to be part of the book and ma- makasama pa si Ma'am.
At,
So para para tayo may connect, kung naman interesado makinig sa kwento niyo. <laughs>
<laughs> Yes.
Anong pinaka tumatak sa inyo sa kwento ng dalawang ito?
well, ito yung dalawang individuals na nagsumikap, no? Na alam nila mahirap ang maging O F W, pero nagsumikap sila. And after working for ten, eleven years, eleven years, ang sabi nila, ayaw na nila mag-O F W, but gusto na lang nilang magnegosyo. And they want to be with their family na. Kasi they have been away from their families na matagal-tagal din. Siyempre, nakakalungkot din yun, di ba? And uh, nagpasya sila na uwi na lang at magnegosyo. And sabi ko, ang ganda noon kasi nga, hindi ka naman forever O F W, eh dapat talaga paghahandaan mo na one day you have to come home.
Yes.
And they were prepared.
Di ibig sabihin yung issue ng reintegration, hindi na nag-apply sa kanila doon sa program na yon kasi alam na nila yung direction nila.
At sabi nila talaga na siguro, bago pa sila umalis, alam na nila kung anong goal nila.
Mm-hmm.
Or they had this goal.
Eh, eh, ikaw ba, Elaine, plinano mo ilang taon ka mag-a-abroad?
Ay, hindi.
Hindi.
Opo, you, you just don't know kung hanggang kailan po kayo doon. Alam niyo lang kung anong goal niyo in the future.
So yung goal ang tiyak sa'yo.
Yes.
Ano yung goal na yon?
Yung makauwi po ulit dito sa Pilipinas at dito na ako with my family. So, paano ko po yun gagawin? Yun po yung pinaghahandaan ko sa Singapore.
Pero hindi mo nakita yung sarili mo umuwi ng uugod-ugod na.
Ay, hindi po. Hindi po talaga.
Wala na. Tanda na.
Ang pinakaayaw ko po, sabi ko nga po sa mga kaibigan ko doon, ayokong tumanda ako na lagi ako magtatanong, ma'am, sir, pwede po ba ako mag-leave? Gusto ko po kasi makasama yung pamilya ko.
Mm.
Yun po ang pinakaayaw ko kasi yun po yung pinakamahirap na gawin sa ano eh, ibang bansa. Magpaalam na umuwi sa Pilipinas para makapag-leave kayo, makasama yung pamilya niyo.
Especially Christmas.
Mm-hmm. Sa totoo lang po, magagaling po kasi talaga ang Pilipino.
Ayaw nila payagan kayo.
Opo, mahirap pong walang Pilipino sa mga negosyo sa ibang bansa.
Chef.
Especially Singapore, napakarami ng Filipino doon.
Mm-hmm.
Parang uh, hindi mo mafe-feel, hindi ka makaka-feel ng homesick kasi nga, puro Pilipino rin naman ang mga katrabaho mo. So, ako naman, um, talagang ang goal is umuwi. Pero there are times na parang sabi nila, kasi I'm handling multiple outlets na in Singapore. So sabi ng mga iba sa akin na Filipino or mga ibang lahi na, Ay, baka ready ka na, you can, kasi alam nila, ang dream ko is to go home and open my, open my own restaurant. Sabi, ready ka na, kaya mo na yan.
Sinasabi mo yung dream mo, kinukwento mo sa iba?
Ay, yes. Uh, siguro kasi gusto ko maging, um, ma-inspire din sila that when you are working, dapat may goal ka. Lalo na I, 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 have, I am handling multiple outlets. So, um, there's a lot of people under me that I want to inspire din. So, it's important na sinishare mo yun sa kanila. So, they would have one also.
Mm-hmm.
Oo, sabi nga niya sa akin nung ini-interview ko, nagsulat nga daw siya.
Ah.
Meron siyang sinulat, sabi niya, one day, maging manager ako ng sarili kong uh, restaurant.
Mm.
Oo.
That, that was her dream. At yun ay nakamit.
Gaano kahalaga yun na sinusulat niya?
Oh, maganda yun. Ako, <laughs> ano sinabi ko sa iyo eh, dream ko, gawa ng libro, di ba?
Oh. Talaga?
Naka, ano na yan sa aking puso na one day I'm going to write a book. So sabi ko nga, alam mo yung achievers na yan, di ba when you say you achieve something, ito yung may goal ka eh.
Mm-mm.
Hindi ka pwedeng mag-achieve ng isang bagay na wala kang goal.
Mm-mm.
So nung ano nga, in-interview ko itong mga subjects natin, sabi ko, anong goal nyo? Yun ang unang-unang tinanong ko. Makapagpaaral ng anak, makapaggawa ng bahay, di ba? Yun nga, mapadala yung mga anak ko sa magandang eskwela, give them enough food, and then iahon ko yung pamilya ko from poverty,
Mm-mm.
Mm.
et cetera. So yung mga storya nila ay talagang exemplify ng achievement nila, ng goal nila. No matter how small your goal is, as long as you have a set goal and you achieve it, you are an achiever.
Mm.
Oo nga. At ang maganda doon, parehong nag-push yung mga goals and dreams ng, ng magkaibigang itong si Elaine at si Chef Ruby.
Mm.
Posible kaya yung halimbawa mag-isa ka na lang, Elaine? Kaya kaya yun na ikaw lang gagawa no, ng mga dreams na yon?
Actually, hindi. Masyado siyang mabigat para sa isang tao to achieve yung ganyan po kalaki.
Oo.
Ah, pagkausap pa lang po sa mga tao, sobrang <laughs> hirap na eh. Kung kayo lang po mag-isa, hindi po talaga kayang mabilisan. Kumbaga, kakayanin nyo pero sobrang tagal.
So, iba na nakasama mo si Chef Ruby.
Opo.
Blue.
Yeah. Kasi may iba't ibang ano din po kami, forte kumbaga.
Yeah.
Mm.
Siya po sa kusina na hindi ko naman po kaya.
May kanya-kanya kayong tat.
Opo.
Yes. So, uh, nung nag-usap nga kami, I think it, it's really a perfect match din kasi front of the house and back of the house ang bumubuo ng isang restaurant. And both of us may, um, uh, may focus and alam ang both areas na we'll be able to really pull it off kasi nga, ah, ang ganda ng combination eh.
Bihira itong kwentong ito, no?
Uh, pag pumunta ka sa restaurant nila, siya nasa kusina.
Na,
Kasi na, oo.
Hindi mo siya makakausap kasi <laughs> she's busy.
<laughs>
No? Pero ang ganda ng uniform niya.
Ah.
Ayun.
Diba?
Talaga.
Tapos si L A naman, busy naman siya sa pag-entertain ng mga guests. Kasi tinatanong niya kung may kailangan sila. So she attends to that.
So tama lang yung partnership na ito.
Ganda ng combination.
Oo, kombinasyon.
So, siguro dun din natin masasabi na hindi mo lahat kayang gawin eh. So, it's really important to have a partner and to have some, know your weaknesses and your strength, and then mag-fill in ng gap ng isa't isang weaknesses.
Totoo yan.
Siguro yun.
Inspirasyon sa ating mga O F W to, ah, Doctor Dimzon.
Yes, yes. Inspiration talaga. Kaya nga sabi ko, as a matter of fact, sabi ko, eh, alam mo, meron akong iniisip para sa inyo eh. Alam mo yung Bagong Bayani, di ba?
Mm-mm.
Then you're familiar with that. Tapos sabi ko, i-nominate ko kayo kasi ang ganda ng istorya na yun for the Bagong Bayani for entrepreneurship.
Yes, tama. Kita nyo ha, kahit uh, sa kalagayan ito, si Doctor Dimzon, as former O W A administrator, talaga patuloy pa rin siya nag-scout.
Kaya nga po eh. Kaya Yes. Hindi siya, yes, hindi siya nakatapos.
Oo. Kung naghahanap ng magagaling na O F W.
Para maka-inspire sila, di ba?
Oo.
So, ang gusto ko rin ipahatid sa ating mga O F W, ang overseas employment is temporary. Huwag nilang isipin na habang buhay nandun ka sa abroad. Hindi pwede yun eh. Kaya yung iba hindi nag-iipon eh.
Mm.
Akala nila todo-todo, di ba? No, you have to prepare for the time na you have to come home. Sabi mo nga, oh, tulog ka non-stop.
<laughs> Parang instrument lang siya dapat to, to get to where you are.
Okay. Oo.
Hindi yun yung dun ka na.
O hindi pa kagagaling nyo lamang ng Hong Kong. Eh sa Hong Kong, ang mga sinasabi ng mga kababaihan natin doon, hanggang kailangan pa raw sila doon, hanggang sa pagtanda nila, may ganyan silang kaisipan.
Mm.
Alam mo ba, yung mga na-interview ko, most of them, twenty years, twenty-five years na Hong Kong.
Yes.
They started at twenty twenty-one. Hanggang ngayon, nandun pa.
Wala silang planong umuwi.
Uwi naman daw, pero amang kailangan pa daw sila ng employer.
Yun na. Oh.
Na, sabi niya, ma'am, masarap ang buhay ko dito. Ah, really? Kahit na, nasa hearts and household, di ba? Eh, mabait naman daw yung employer. Oo. At uh, siyempre, pag ayaw na nila, uwi na daw sila. Pero yung nga twenty, twenty-five years, di ko ma-imagine na talaga.
Mm.
Kaya nyo yun? twenty-five years?
Parang, I think more than a decade is more than enough na po sa amin.
Oh, so tagal na tagal na kayo doon, ha?
Matagal na siya, matagal na. Parang everyday, uh, parang laging naisip, kailan ko kaya makakasama yung mom ko, ganun eh. Ganun lagi yung nasa isip mo. So, matagal masyado yung twenty-five. Pero hindi naman natin masisisi yung iba.
Tama.
Uh, kanya-kanya tayo ng mga ano. Yun nga, siguro, having that direction and yung tulong ng family na nasa Pilipinas na i-manage din ang finances para makauwi na ang isang O F W.
Pero ang pinaka-the best sa inyong dalawa, preparado kayo, naghanda kayo.
Opo.
Handa kayo kahit ano man ang mangyari na, kahit, kahit pala COVID time eh. Ito mga to patuloy nagtatrabaho at nandun pa rin yung kanilang goal.
Opo.
Sabi nga nila, daw, yun na, hanggang sa time na yun na lockdown, nandun pa sila nagtatrabaho.
And uh, yun na, pwede ko rin pagkapuring sabihin na meron ding mga ibang O F W na katulad nila na nagsakripisyo, pero at the end of the day, nakapag-ipon at nakauwi ng maayos ang dinatnan nila.
Mm.
So, ay, yung, wala sila, di ba? Yung after all the hardships, challenges of working abroad, wala man lang naipon, pag-uwi, iyak-iyak, wala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo, kaya walang katapusang pag-abroad.
Wala sa pag-aaral.
Mm. Chef Rue, anong gusto mo sabihin sa ating mga O F W?
So, unang-una, importante that meron kang goal, may direction ka bago mo simulan yung isang bagay or along the way, make sure na uh, iniisip mo uh, kung ano yung mga plano mo. And then, uh, mabuhay din ng, ma- ma- ng hindi ganun magastos, manage your finances kapag isa kang O F W para uh, balang araw makauwi ka with your family. Lahat naman to ginagawa natin para sa pamilya natin. Pero huwag natin kalimutan na uh, tayo din uuwi para makasama sila.
That's right. Ling?
Ang um, mensahe ko po sa mga O F Ws ay um, maging focus nga po kayo sa mga goals ninyo. Um, tsaka magpakatatag po kayo. Minsan po kasi mahirap mag, ano eh, magpakatatag pag madami po kayong pinagdadaanan. So yung in the future po, ang dapat maisip po ay yung goal ninyo pagtanda ninyo. Saan po ba kayo dapat pumunta? Kumbaga, hindi po kasi sa lahat ng oras malakas po tayo eh.
Na, thank you. At bago yung aming final words ni uh, Doctor Dimzon, sige, imbitahin niyo na sila sa Maker and Made.
Please come visit us sa Maker and Made, B G C, uh, Milestone Building. Pero we are open from seven A M in the morning until seven P M during Sundays to Wednesday. And during Thursday to Saturday, we are open from seven A M to nine P M.
Yung aga, seven A M. Ha? Wow, pwede na mag-breakfast pala dyan.
Yes. Kung kayo po naghahanap ng mga artisanal breads, we have sourdough breads po, uh, croissant, and Australian-inspired brunch. You can go to Maker and Made. Uh, we support a lot of local, uh, farmers and producers.
Yan.
Um, if you want to know more about Maker and Made, please follow us on Facebook and Instagram at Maker and Made B G C.
Thank you, Elaine. Your final words, partner.
O yan, narinig na natin. Kailan tayo mag-visit sa kanila?
Ayan, matikman yan.
Please po.
Oo, yan. Ang sabi nila, mga local products, maganda yon, no? At yung sa pag sinabi nila, which is very important, yung O F W should learn how to manage their money, their Kaperahan. No? Kaya importante yung financial literacy. Kaya napakaganda nung, nung ginawa nila, marunong silang mag-ipon at marunong silang mag-manage ng finances nila. So again, aking libro, aking uh, pinopromote, kung kailangan ninyo ng kopya, bahala na po ang aking kaibigan, ang aking partner sa Susan, para kayo makakuha ng inyong sariling kopya. Maraming salamat po.
Thank you very much, uh, Doctor Carmelita Dimzon, O F N media dot net. Dito nyo po makukuha ang mga librong ito ng ating author, O F W Achievers, Stories That Inspire. At nandito po ang kwento ng ating dalawang kaibigan from Maker and Made, Chef Rue Ribon at si Elaine Figueroa. So thank you very much. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa inyong restaurant.
<laughs> For brunch.
<laughs> Yes. Kaya posible-posible po ang buhay sa pagbabalik sa inyong mga lugar kung saan po kayo pinanganak, kung saan po kayo lumaki. Pwede balik Pilipinas para sa inyong mga pagtatrabaho tulad ng ating mga inspirasyon sa araw na ito. Kaya patuloy ang ating mga kababayan, mag-ipon, maging matalino sa inyong mga kinikita at patuloy lamang po na magsakripisyo. Hindi lang yung mga O F W ha, kundi pati po kayo na mga naiiwan dito sa Pilipinas. Sa pangalan ni Doctor Carmelita Dimzon, ang ating uh, dati pong uh, O W A Administrator at syempre po ang aming uh, partner dito sa O F N media dot net. Ito ang inyong Bantay O C W. Ako po si Susan K.